Mayong oh, hapon sa atoang late afternoon edition. Mao ni siya, welcome sa Swerti Swertres karong June seventeen, twenty twenty-four. Og uh, shout out, hello sa mga subscribers sa YouTube, si Alfie Kaumbo, si Richelle Ann Condino, si Kurt Bagawisan, si Junali Olita ug si Langga Desierdo, si Elisa Jean Butal ug si Melogen uh, Butal. Shout out sa inyong tanan og sa mga likers nato nga daghan diha sa uh, Facebook. Uh, good afternoon, no? Or early good uh, evening na ron. Mo ni ang late afternoon edition nato sa inadlaw-adlaw nato nga pagsabwag sa mga numero nga mga nag-init nga mga numero para sa Swertres. Okay? Ah, uh, hinaot nga kadtong mga non-subscribers ug sa mga non-followers nato nga makaagi aning atoang uh, pag uh, video, no, sa atoang uploaded video, ma kahuna-huna unta nga mag subscribe ug mag follow ug ayaw kalimot sa pag hit sa notification bell, sa pag-like ug sa pag-share ug pag-comment pod, no? Okay. Diretso ta. Kinsay ah, sa result karong hapon sa five P M seven three seven. Unya, gi-review ninyo tong akong gihatag sa inyo unang paswerte para sa June seventeen. Gi-review to ninyo, wala. Nag-focus na kaayo sa mga late nga gipanghatag. Unya ang nidaog kaning unang una gyud ako gihatag hapon nga all draws man ni siya, no? nine eight eight. Oh, sa kuan ni gabi eh. Gabi after after ni late ah kuan ah pre midnight, no, para pagkahuman na sa kuan, ah, pre midnight ni, ah, midnight na gani siya. nine eight eight, eight five six, eight three seven.
Una gyud akong gihatag, unang paswerte. Muna unang paswerte diha eight three seven. Unya nigawas ang three seven karong five P M. So counted ta nga naka-score ta karon. No hit, naka-hit ta karon ang atong, ah, three seven. Dili lang seven three seven, nag-slide ang eight, no? Nahimong seven. So eight three seven and therefore natay usa ka hit this week. Kahit na ta og lasto nga three seven, recorded na siya three seven. Ah, three seven hit, no? Ah, June seventeen, five P M. Okay. First hit na to is three seven. Ah, June seventeen, five P M. Gihatag unang-una gyud. Gabi, human akog study, no? Human akog study sa, ah, probable nga mga mugawas nga numbers karong adlaw. So usa sa akong gihatag is eight three seven. I-review ninyo, i-review. Naa man diri record. No? Na ko'y record sa, sa whiteboard. Oh. Ug naa pod ko'y record sa notebook. Naa oh. eight three seven. eight three seven. Oh, na gyud oh. Nya. Ah, sa kanang June seventeen na siya, June seventeen. Alang na ko ma-record ang date, no? Ano ko ma-record ang date. So mo gyud na ang ako ang kuan karon, no? So ah, June seventeen, kaya nga, ah, ah, kani result sa result man ni sa June fifteen nga result pagkagabi. Oh, na ako'y note nga if Sunday na ako, tapos unang paswerte ko sa, ah, unang paswerte ko sa June seventeen, pero akong gi-broadcast ni sa June sixteen pagkahuman jud sa, ah, nine P M nga draw, ga-study ko, tapos kani mo'y akong mga nakuha. Okay.
So naa na tayo sa kawin, no? Na tayo sa kawin. Mo gani nga di ta magkumpiyansa katong una na akong gipanghatag. Pilian jud ninyo to kay naa gyud mo labas, no? Okay. Sa congratulations sa mga nakadaog, pero kung katong wala, no, move on ta, no? Move on kay siguro dili gyud, di na para sa inyo, no? Dili para sa inyo. Okay. Next. Karong gabi, oh. Karong gabi munay hot numbers nga atong natanaw. Hinaot nga mo kuha na na. seven five one, seven five one o kaning balik na to ning three seven eight. Actually pag uh, ang kuan ani hatag nako, uh, uh, hantod man gyud ni kuan karong nine P M, no? Ah, eight three seven ang arrangement karon akong gibali. three seven eight, pero i-tarbol lang na siya, i-tarbol. Tarbol. Tapos maintain na to nga ayaw pag kalimot sa maintain. Maintain ha nga uh, one three four or one four three tarbol. So salamat kaayo. O nanatay usa ka hit. Usa ka hit. Wa kaya nyo mabantay, no? Wa nyo kaya nabantay ng eight three seven. Nang inyuhag yung kuan kay on the spot man. Ang inyuhang ginapukusan, wala ninyo gipukusan ning akong mga gipanghatag nga uh, good for all draws, no? A day before, after nine P M draw. So, uh, kana karon seven five one idugang og three seven eight. Okay? So mo lang na siya. Salamat kaayo sa inyong pagtangkilik. Uh, ug wala mo nakakuha ana, move on lang, move on, no? Padayon lang ta. Dahil daghan pa, no? Daghan pa nga daog. Okay? So thank you, thank you very much. Bye.